Ano na naman ito? Daddy! Si Daddy nga! Oh, parang kilala ko ito. Si... Si Yonjiro Puma! Nagkita na naman tayo muli! Bakit? Ah. Ano Anong ginagawa niya rito? Mabuti't nakarating ako. Mukhang kasi simula niyo pa lang. Daddy! ano huh? Anong ibig niyo sabihin kasi simula pa lang? Sa so nakikita ko kasi, nagkalusan pala lang kayong dalawa. Halos mamatay na sa pagod at sakit ng dalawa. Pero para kay Yonjiro, nagsisimula pa lang silang mag-init. Kaya pala kayo na sabi ng pinakamalakas na lalaki sa buong mundo. Ano bang problema nyo? Bakit nagpapahinga pa kayo? Katatapos lang po namin, Daddy. At naibigay na po namin ang lahat-lahat. <laughs> Ay, naku, Baki. Hanggang ngayon wala ka pa rin alam? Matatawag mo na bang labanan ang ginawa ninyo? <laughs> Kung ganun yun, Jiro, tayo magpapatuloy na labanan ito. Mr. Aniyama! Oh, kung yan talagang gusto mo, pagbibigyan kita. Mr. Aniyama! Ano, Hanayama? Lalabang ano ka na sa akin o aaminin mo tuwag ka? Wow! Wala yan. Loko mo! Ano yaman? Nakakahawa ka naman. Balita ko, Quincy, anyos ka lang at ikaw daw ang pinakamalakas sa lahat. Pero para sa akin, isa ka lang, baby, na kalapit! Uh. Baku-geki da! baku Isang kamay lang nga'y tinapon pa rin si Hanayama. Kahit lampas, isang bahang kilo ang timbang niya. Ano, Hanayama? Kumbinsido ko na bang hindi mo ako kaya? Mr. Riyama! Hindi na niya kaya. Hindi na nga siya halos makatayo. Tama na, Daddy! Sinabi ng tama na! Uh, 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 Mahina ka pa. Parang tinapik ka lang. Ang mo naman matumba. Ba, buhay pa rin ang baby. Lagot ka sa akin! Huwag ka makilam! Hana, Yama wag na. Sige na! Ituloy mo kung ikaw talagang pinakamalakas sa mundo. Ayan, baby. Kaya mo tulungan kita. Wala ka naman binatbat sa laban niyo ng anak ko. Tapos lalabanan mo pa ako. Nagpapatawa ka ba? <tay> Napakalupit niya. Isang demonyo. Hindi pa kailan talo si Mr. Hanayama. Pero ngayon, natalo niya sa isang paslit. Hinihiya pa siya na walang kasing sa malalaking ito. Pero talaga malakas ang ama. Wala sa laban. Mr. Mr. Hanayama! Tapos na isang walang kwentang laban! Huh? Mr. Mister Mr. Raleyama! Nagkakamali ka. May kwenta kami. Hmm.